Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Dumating na ang pinakahinihintay ng lahat, ang mabuking ang kasamaan ni Renan at mapagbayaran ang lahat ng kasalanan niya sa pagpaslang kay Mang Kanor. Hindi makapaniwala si Lilet nang sabihin ni Mang Oscar na si Renren at si Atty. Renan ay iisang tao lang pala, kaya mas lalong lumakas ang hinala ni Lilet. Biglang naalala ni Lilet ang araw na nakita niya ang panyo na may dugo na ayon kay Renan ay sa kanya daw, pero iba ang kutob ni Lilet dahil kay Mang Kanor ang panyo. Pero kailangan pa ni Lilet ng matibay na ebidensya para mapatunayan sa korte na may kinalaman si Renan sa biglang pagkawala at pagpaslang kay Mang Kanor. Hanggang sa makahanap ng ebidensya si Atty. Kurt, ang panyo na may dugo na nakita niya sa hideout kung saan pinagdalhan si Mang Kanor ng mga kidnappers. Hindi na nag-aksaya ng oras si Lilet at ibinalita kay Kurt ang natuklasan niya, kaya pina-fingerprint match nila ang fingerprints ni Renan na nakita sa panyo. Tumigil ang mundo ni Lilet dahil nagmatch ang fingerprints ni Renan sa panyo na may dugo. Ibig sabihin prime suspect si Renan sa pagpatay kay Mang Kanor. Habang si Era, baliw na baliw pa rin kay Renan, lalo na at nagdadalang tao pa siya. Kaya kahit may kasalanan si Renan sa kanya, papakasalan pa rin niya ang scammer. Tuwang-tuwa naman si Renan dahil nauto na naman niya si Era at may alas pa siya dahil magkakaroon na sila ng anak na Era ang hindi niya alam katapusan na niya. Dahil sa araw ng kasal ni Renan at Era, may magbabalik para pigilan ang kasal nila. Magugulantang ang lahat nang sumigaw si Atty. Meredith na itigil ang kasal. Hindi na kaya matutuloy ang kasal dahil pipigilan ito ni Meredith at Lilet. Abangan.